Lord, alam kong kapag andyan ka sa tabi ko, kakayanin ko ang lahat. Lord, salamat sa bagong araw. Salamat sa bagong opportunity na maiba ang ginawa ko kahapon para sa aking mga kinakaharap na problema. Salamat at bibigyan mo na naman ako ng guidance at protection sa araw na ito. Lord, may matindi akong problema na nasa aking buhay ngayon. Nasa aking buhay ngayon ang nagpapagulo sa aking araw-araw. Hindi ko na po, Lord, alam ang gagawin. Litong-lito na po ako sa kung ano ang mga dapat na gagawin. Humihingi din po ako ng patawad, Lord, dahil nabawasan ang mga pagkakataon na ako'y nagdadasal sa iyo, na mas iniisip ko ang kaya kong gawin imbis na ang kaya mong gawin sa buhay ko. Alam ko, Lord, na natulungan mo na ako noon. Alam ko at natatandaan ko pa kung paano nabaligtad ang sitwasyon at biglang gumaan dahil nagdasal at lumapit ako sa iyo. Salamat, salamat Panginoon sa pagkakataon na yun. Kaya ngayon, Lord, lagi ko nang iisipin ang mga biyaya mong ibinigay mo sa akin noon at iisipin kung paano mo ako natulungan at gumaan ang lahat sa akin noon. Kaya Lord, iibahin ko na ang aking araw-araw. Biyaya at presensya mo na ang aking focus. Ikaw at ikaw, Lord, ang magiging laman ng aking puso at isipan. Ikaw at ikaw na lang ang aking iisipin. Panginoon, alam kong darating ulit ang tulong mo sa akin. Alam kong magiging magaan na naman ang aking araw. Alam kong mas maaliwalas ang mga araw na darating dahil alam ko, Lord, hindi mo ako iiwan. Alam ko, Lord, na ako itong lumayo, ako itong nakalimot ng sandali. Pero ngayon, Lord, ikaw na ang magiging sentro ko ngayon. Ang mga pangako mo sa akin, natutulungan mo ako sa tuwing may problema ako, ang aking iisipin mula ngayon. Ikaw na din ang bahala sa aking pamilya, Lord. Ikaw na po ang sumama sa kanila sa lahat ng pagkakataon. Gawin mo ding safe ang kanilang mga araw ngayon. Please bless them today, Lord. Ikaw na din po, Lord, ang bahala sa aking bayan, sa aking bayang Pilipinas. Ikaw na, Lord, ang bahalang mag-lead sa aming mga leader. Ikaw na po ang mag-alis ng masama sa kanilang mga isip at maglingkod ng buong puso sa aming bayan. Salamat. Salamat, Lord, sa inyong guidance sa aking buhay. Patuloy niyo ipatupad sa aking buhay ang inyong magandang plano na ikakaganda ng aking future. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Isaiah fifty-eight eleven, the Lord will guide you continually, giving you water when you are dry and restoring your strength. You will be a well-watered garden, like an ever-flowing spring.